Eh, mahirap yan, bro, yung mga ano, interpretasyon na yan. Parang yung tinatanong dito sa atin ng isang listener mo ngayon, sabi niya, yun daw bang Ecclesiastes 3:10 from Johnson na ibinigay na sakit para pagsanayan. Ano raw ba yung makokomment natin doon? Well, yun na nga ang problema eh. Ang problema nga, gagamitin natin yung verse, pagdating naman pala sa original, hindi naman pala yun talaga ang totoo. Paano nga yun? Paano nga gagawin mo ron dyan, Brocolli? Aking nakita ang sakit na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang pagsanayan. Na yan, binibigyan natin ng pakahulugan na yung sakit na yan is yung sakit, yung illness natin. Ibinigay ng Diyos sa atin yan na para pagsanayan nating mga tao. Which is kung babasahin mo naman sa ibang translation, hindi naman pala sakit yan. I have seen the burden God has laid on men. Sa ibang version, ang sinasabi dyan is yung yun, ang sabi dun sa ibang version is task, travail, hindi sakit.
Travel.
So, yan yun eh. Diyan papasok yung problema, Brooks eh. Nakalagay sakit. So, pinaliwanag mong yan ay sakit. So, ugatin mo yung pinanggalingan ng salita galing sa salitang Ebreo na hindi naman pala sakit. Paano ngayon?
Trials, tribulations, hardship.
Binigyan mo ng sarili mong pakahulugan.
Oo.
Eh, yun ang problema, bro. Nakita mo yung issue dyan, na problema na bibigyan mo siya ng pakahulugan sa sarili mong pananaw where in fact, the reality is, hindi naman pala yan yung reality. So ang ginawa mo, gumawa ka ng isang kwento ayon dun sa nabasa mo na imaginary dahil hindi naman pala yun talaga ang tunay na kahulugan nung binabasa mo. Parang sinasabi ko nga, bro, hindi naman yan yung tunay na kahulugan ng nagsulat. Binigyan mo ng sariling interpretasyon. So, paano na? Sino dapat naming paniwalaan? Ikaw na nagbigay ng interpretasyon o yung interpretasyon ng writer mismo? So, ang masama, maniniwala ka sa interpretasyon nung nagbasa ng Bible. Hindi ba mas makatwiran, mas maniwala ka sa interpretation nung nagsulat? Di ba dapat gano'n, ano? Di ba dapat gano'n ang mas logical na paniniwala? Halimbawa, bro, nagkukwento ka sa akin ng isang bagay.
Tama.
Kinukwento mo sa akin yung isang istorya. Di narinig ko yung istorya. Tapos, yung istoryang narinig ko sa'yo, itinawid ko kay nobody. Nung naitawid ko kay nobody, iba yung istoryang nakarating sa kanya. So, nagkaroon ngayon ng confusion. So, sino ang mas makatwirang paniwalaan ni nobody? Ako o ikaw?
Di ba mas makatwirang ikaw ang paniwalaan? Kasi sa'yo galing yung istorya eh.
Opo.
So, anong nangyayari sa MCGI? Pinaniwalaan nila yung nag-interpret nung nakasulat. Wherein, hindi naman pala yun ang ibig sabihin ng nakasulat. Na ang nakasulat sa Ecclesiastes, hindi naman pala sakit. Paano na yon? Eh di napaniwala na kayo sa isang imahinasyon. Yan ang problema dyan, bro, sa pagbibigay ng interpretasyon.
Ba't to nabanggit? Hindi kasi dumalo. Sakit yung kay Brad Sunny ba? Yung sakit ay binigay para pagsanayan.
Oo, inire-relate kasi yun, boss eh. Yung pagkakaroon ng sakit ni Brad Sunny, nanggaling kasi yan, boss, sa 3:1 na panapanahon kung uumpisahan mo yan.
Opo.
Sa bawat bagay sa silong ng langit, may kapanahunan.
Oo.
So may mga kani-kanyang panahon. So darating ang panahon na tatanda ka. Diyan din daw sa Ecclesiastes 12 na ang tagapag-ingat ng bahay manginginig. Ang sabi ni KDR doon, bakit manginginig? Kasi may sakit ka na. Kung ba nanginginig yung tagapag-ingat ng bahay, yung tuhod, may sakit na? Hindi naman yung disease, sign of aging yun. Ayun. Yun nga yung pinupunto dyan ni Onat eh, yung isa mong kaibigan eh. Na ang nakasulat naman dyan talaga sa 3, hindi naman talaga sakit ang pinag-uusapan dyan.
<laughs> Sino ba yung Onat? Hindi ko pa nakausap yun. <laughs> Onat na yun.
Oo nga eh. Pero nakikita ko may mga post siya, yun yung mga binabanatan niya eh, mga punto ni KDR.
Ah, oo. Si Onat.
Kuya Dark Knight, di ba yung ano, yung pronunciation niyan magkaiba yung sakit at saka yung sakit?
Sakit. Oo nga. Good point.
Ayun. Pwede, oo.
Aking nakita ang sakit na ibinigay ng Diyos sa mga anak ng mga tao upang pagsanayan.
Oo, nadali mo.
Oo.
Sugo
Nadali.
Oo, yung pronunciation.
Kasi sa English, ano siya eh,
sugo.
Sugo ka daw.
hurdles or...
<laughs>
Mm-hmm.
Sugo ka daw.
Sugo si Enoch.
Oo, kasi sa NIV, ano eh, burden eh, sakit. Pwede. Nako naman, KD. Mali.
Sakit. Pasakit.
Diyos ko Lord.
Gawan kaya nga natin siya ng scoring board. Ilan yung mali niya. <laughs>
Ang galing ah, nahuli ni Enoch. Burden is sakit, di ba? Hirap at sakit.
Oo, pwede rin. Saka hindi sakit talaga eh.
Travail. Oh.
Ayun ang problema talaga, bro.
Nako po.
Eh, no?
Galing.
Ayun. Kaya kailangan ka talagang ano eh, gumamit ng critical thinking talaga eh. Magkakamali ka talaga dyan eh.
Hanapin nga yung video na yan. <laughs> Ano ba yan?
Pero bros, alam mo, ano yan eh, napakalaking impact niyan, lalo na bro sa mga manggagawa, lalo na sa KNP. Alam mo yung pinatugtog natin kahapon ba yun o kagabi?
Mm.
Yung tungkol dun sa paliwanag ni Beth, tungkol sa 58 sa isang Isaiah, kung ano tunay na kahulugan ng ayuno.
Mm.
Di ba maliwanag na diniscuss ni Beth doon na ang kahulugan ng ayuno, hindi ka kakain, lalakipan mo ng gawang mabuti. Tapos nung pinaliwanag ni Kuya, pwede kang kumain kahit na ikaw ay nag-aayuno.
Opo.
Di ba malaking contradictory na statement yun, ano?
Opo.
Alam mo, na-train ang mga KNP at mga manggagawa sa pagiging metikuloso sa Biblia eh. Ewan ko, nung eto, si Nobody. Di ba nung nag-i-screening kayo, Nobody, saka si na Brocolli, minsan, tama naman yung diwang itinatawid mo, mali lang ang gamit mo ng salita, pinuputol ka ng nag-i-screen sa'yo eh. O,
Oo.
Mm.
mali. O, mali ang deliver mo. Pero yun pa rin ang diwa. Kaya lang mali lang ang gamit mong salita dahil bago ka pa. O mo hindi ka pa masyadong influence sa pagsasalita. Nangangapa ka pa. Yun din naman yung thought. Kaya lang medyo mali lang ang pagsusudlong mo ng tanong. Pinuputol kayo ng mga nagtitrain sa inyong nag-i-screen eh. Ganun kamitikuloso ang KNP at saka mga nag-i-screen.
Tama.
Pero ngayon, bakit ganyan? Kung paiiralin nyo pagiging metikuloso nyo, di ba lamang na lamang na alam nyong mali si KDR? Pero bakit hanggang ngayon hindi kayo kumikibo? Yan ang malaking question dyan.
Wala nga nag-question dun sa ano, mansion eh. Tinanong si ano nun, si Brad Jok, sabi, ano bang paniwala mo diyan?
Oo.
Ay, matagal na panahon na po, ang paniwala natin diyan ay mga mansion po talaga na titirahan po natin. Ngayon po, iba na po, salamat po sa Diyos at naintindihan po natin. Hindi man lang niya kinwestiyon na ibig sabihin po ba mali si Bes? Ito na po ba ngayon?
Oo.
Bakit po sabi sa gantong talata? Eh, wala pong tanungan eh. Oo lang ng oo.
Ito. Exactly, bro. Iyan din yung pinupost dyan sa Reddit. Si Sis Baby, si Sis Luz, mga nagpakalalaki kayo sa pananampalataya, nasan kayo ngayon?
Mm.
That's the biggest question sa MCGI. Kayo na bahalang sumagot.